Hi History Besties! Isang araw na naman ng kwentong makabuluhan. Ngayon, time travel tayo pabalik sa sinaunang panahon para alamin kung paano ba inalagaan ng ating mga ninuno ang kanilang yumao at ano ang mga paniniwala nila sa kabilang buhay. Alam niyo ba, bago pa dumating ang mga Kastila, naniniwala na ang ating mga ninuno na may afterlife. Ang tao ay pinaniniwalaang may kaluluwa o kalag na nagpapatuloy matapos mamatay ang katawan. Sa Tagalog at Bisaya, ang kaluwalhatian ay pinaniniwalaang tirahan ni Bathala, ang dakilang lumikha. Kung mabuti kang tao, ito ang destination mo sa afterlife. Pero kung hindi naman kabutihan ang iyong ipinakita, sa kasanaan o Maka ang travel goals mo. Dito, pinaniniwalaang makararanas ka ng pagdurusa. Parang early version ng langit at impyerno. Ang lugar na pupuntahan nila matapos ang kamatayan ang dahilan kung bakit sila ay nagpapakabuti habang sila ay nabubuhay pa. Naniniwala silang ang kaluluwa ay patuloy na naglalakbay, kailangan ng gabay, at dapat alagaan sa pamamagitan ng ritual at
Pag-alala.
Dahil sa pagpapahalaga ng mga sinaunang Pilipino sa kanilang yumao, ay inihahanda nila ang mga ito para sa kabilang buhay sa pamamagitan ng paglilinis, pagpapabango at pagsusuot ng magagandang damit. Nililibing ang mga patay kasama ang kanilang kagamitan tulad ng alahas, armas o pagkain bilang baon nila sa kabilang buhay. May dalawang bahagi ang kanilang paglilibing. Una, paglilibing ng yumao sa lupa kasama ang mga gamit nila. At ikalawa, kung natuyo na ang mga labi, saka ito hinahango upang isilid sa mga tapayan o banga. Ang ilan ay inililibing sa tabi ng kanilang bahay. Ang iba naman ay sa may tabing ilog o malapit sa dalampasigan.
A P Fact Attack. Noong nineteen sixty-two, sa pangunguna ni Doctor Robert Fox, natagpuan ng isang Manunggul Jar sa Palawan, around eight hundred ninety to seven hundred ten B C E. Ginamit ito bilang libingan. Ating makikita sa takip nito ay disenyo ng bangkang may sakay na dalawang tao. Ang isa ay namamangka, ang isa ay tila kaluluwang tinatawid sa kabilang buhay. Ito ay tinuturing na pambansang kayamanan. Isa sa pinakatanyag na eskultura ng Hilagang Luzon, lalo na sa Cordillera, ay ang bulul ng mga Ifugao na nagpapatunay sa pananampalataya ng mga sinaunang Pilipino sa espiritu ng kalikasan. Ito ay isang rebultong kahoy na karaniwang inilalagay sa kamalig para protektahan ang ani mula sa peste at malas. Pinaniniwalaan itong tahanan ng espiritu ng mga ninuno. Ang bulol ay isang malinaw na halimbawa ng anitismo sa Cordillera o paniniwala sa mga yumao. Hindi ito simpleng dekorasyon lamang, kundi isang sagradong anito na inuukit bilang representasyon ng espiritu ng mga ninuno. Ginagamitan ito ng ritual upang mapasok ng espiritu at bigyan ng kapangyarihan ang mga anito. At syempre, ang sikat na tourist spot na ngayon sa Echo Valley, ang Hanging Coffins ng Sagada. Isa itong kasanayan ng paglilibing para mas mapalapit sa langit ang mga yumao at bilang galang sa kanilang kaluluwa. Isa itong cultural practice ng mga Kankanaey na hanggang ngayon ay nakikita pa rin natin. Sa pagluluksa naman, iba-iba ang rules o kinagawian ng bawat pangkat. May mga pangkat na nagtatali ng ratan sa leeg, braso at binti bilang pagdadalamhati. Ang mga taga-Luzon, naka-all white at bawal kumain ng karne at uminom ng alak. May special terms din ang lamay tulad ng laraw para sa mga datu, maglahi kung lalaki ang namatay at morotal kung babae. History Besties, baka may mga pamahiin kayo sa pamilya tuwing may lamay o libing. Share nyo naman sa comments or sa class discussion. Malay mo, konektado pala yan sa practices ng mga ninuno natin.
Natapos na natin ang journey sa afterlife beliefs ng sinaunang Pilipino. Mahalagang tandaan na may pagkakaiba-iba ayon sa rehiyon at etnolinguistikong grupo ang paniniwala ng sinaunang Pilipino. Hindi lahat ng sinasabing kaugalian ay umiiral sa buong arkipelago. Ang ilan ay partikular lamang sa ilang pamayanan. Tandaan na ang bawat ritual ay may kahulugan. Hindi lang basta tradisyon, kundi paraan ng pagpapahalaga sa buhay at sa yumao. Tara, bestie! Ating subukan ang iyong natutunan. Dahil A panalo ang may alam. Kung na-enjoy nyo ang trip natin sa nakaraan, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. This is your bestie bringing history closer sa puso ng Gen Z.